Ano po masasabi ninyo?
Ang kaisahan ng iglesia ay kinikilala ng mga miyembro nito na isa sa mga aral sa Biblia na dapat na sundin. Pasya ng pamamahala ng iglesia ay iginagalang ng mga miyembro nito.
Sa ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo, sisikapin po namin na ang tiwalang ipinagkaloob nyo sa aming tambalan ay magbubunga ng tunay na pagkakaisa ng mga Pilipinong nagmamahal sa Pilipinas at walang alinlangan na sama-samang haharap sa mga pagsubok na daraan sa paghanda ng magandang bukas para sa ating mga kabataan.
Ang pagpili sa amin ni Apo Bongbong Marcos bilang mga kandidato na inyong sinusuportahan sa pagkapresidente at vice-presidente sa darating na halalan ay isang malaking karangalan na may kaakibat na hamong nakatuon sa aming kakayahang mapag-isa ang bansa.
Dadalhin din ng INC ang senatorial candidates ng Unity Team.
Jejomar Jojo Binay, Alan Peter Cayetano, Joseph Victor JV Gomez Ejercito, General Guillermo Eleazar, Francis Joseph Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, Sherwin Win Gatchalian, Lorna Regina Loren Legarda, Robin Padilla, Joel Tess Daman Villanueva, Mark Villar, at Juan Miguel Migz Zubiri.
Ang block voting, yan ang current currency ni Eduardo Manalo para sa mga politicians at para sa kanilang mga vested interest, root of corruption that has plagued the country for many, many years. Because of the block voting of the church, it opened the door for unscrupulous people to exploit the unity of the unsuspecting church members. Parang these are all vested interests of the church in exchange for political endorsement, meron din kapalit na political favors. More and more members of the Church of Christ are now opening their eyes and actually realizing this is no longer the same church as it used to be. It is no longer about God. It is now about vested interest, political influence, and greed and power and money. It actually diminishes the ability of the country to have good governance. I know that there are some people who wants change, who wants to expose the truth so that it will not be abused. This root of corruption that has plagued the country for many, many years.
Pahayag ng Iglesia ni Cristo tungkol sa mga investigasyon ng malawakang katiwalian sa mga flood control projects.
Ang Iglesia ni Cristo ay payapang nagmamasid sa kasalukuyang nagaganap sa Pilipinas, kalakip ang pananalangin sa Diyos na sana ang makapamayani sa ating bansa ay ang kapayapaan at katarungan.
How concerned is the president with the upcoming INC rally over the weekend?
Alam ko naman po na ang mga miyembro ng INC ay matatalino, makadiyos, makabayan. So alam po nila kung sino nagsisinungaling at alam po nila kung sino ang tunay na nagtatrabaho para sa bayan. So yun lamang po. Tandaan natin, walang ganyang karaming air assets ang Pangulo.
What do you mean design? Na parang orchestrated ba?
Exactly,
Yung pati yung paglabas ng information.
Yes. Sa akin at least, kasi 2 days before magsalita si former Congressman Zaldy Co, Senator Imee Marcos was saying, maglalabas si Zaldy Co at magbibigay ng statement or magiging witness siya or something like that, no? And then 2 days after that, lumabas ngayon si Zaldy Co. Now, perfect timing for the 3-day rally na nilo-launch naman or nilaunch ng Iglesia ni Cristo. So tingin ko, everything, well, everything is political, but this time, tingin ko, ano siya, no? Yeah, by design.
Carefully planned.
Carefully planned itong lahat ng ito.
Ano po masasabi ninyo?
To the future and the world around them. Voices of the people echoing vain. Why don't politicians listen? Driving me insane. It's like they're just tuning out their brain.
Ano po masasabi ninyo?